Oh, grabe ah, oh. Oh, ba't uwi ka? Nandito ang piper eh. Yan oh, dalawa-dalawa na ang huli niya. Umina na yung ano, current. Kaya so, what's up? Good morning, good morning mga coolbicks. Oh, good morning, good morning everyone. Nandito nga tayo ngayon sa Port Sulphur. Oh, mag papiper kami ni Pading Nonoy, mga coolbicks. Oh.
What's up, what's up, what's up? Mga Colbix.
Yan si Pading Nonoy. Oh.
Hey, man.
Napakaganda ng ano ngayon mga coolbicks. Napaka aga namin ngayon. Oh. Kasi piper ang habol namin. Diyan kami magpa-piper. Pang sabaw-sabaw. Para tanggal ang hangover namin mga coolbicks. Medyo ano na, malamig na. Medyo malamig na ngayon dito. Oh. Sana makadali tayo ng piper. Oh. Yan, may namimingwit na din kaagad. May namimingwit na rin doon. Ayan oh, madaming ano, yan ang paradahan ng mga bangka dito oh. Paradahan ng mga bangka dito mga coolbicks. Oh. May namimingwit na rin na ibang lahi. Oh. Ayan oh. Nag-aano siya, namimingwit.
Because give me, huh? Why?
<laughs> Hey bro, morning.
Quality
Any luck?
Hello, bro. Kawai.
Kawai.
Yeah.
Where?
Yeah.
Binabalik daw, binalik.
Ah.
Are you filming YouTube? Oh yeah. What's your user?
YouTube.
Yeah.
Colbix.
You
I can subscribe.
Colbix name. Colbix subscribe.
subscribe me.
Kobe.
Yeah, Colbix.
Yeah.
Colbix.
Colby.
Colbix.
Coolbicks.
Yeah.
Coolbicks.
Colbix the page name.
Coolbicks vlog.
Yeah, the Colbix name of YouTube.
Oh yeah.
Can you searching, bro?
Yeah.
Yeah. Can you subscribe, yeah?
Yeah.
Don't forget.
Yeah. Good luck.
Yeah.
Sabi ko, kung ikaw, ito ibigay niyo sa amin. Na.
<laughs>
Bitawan na nila eh. For fun lang daw. Tayo?
Oh, dyan tayo. So, ayan na mga coolbicks. Dito na kami. Oh. Dito na kami mag papiper.
Jaldigaron tayo.
Dito na kami magpapiper mga coolbicks. Ay, ito yung ano.
Ano gawa tayo? Namimingwit, tapos bibitawan din lang. Bitawan nito sila nakuha.
Ano yun? Quakeroots yan eh. Quakeroots. Quakeroots.
Yan yung hagis nila eh. Hagis na natin yan.
So, yan na mga coolbicks. Magsisit up muna kami. Kasi mukhang maraming piper ngayon dito kahit na medyo nilalamig na ako. <laughs> Hello? Mukhang maraming piper. Oh. So, yan mga coolbicks. Update namin kayo pag pasit up na kami at makahuli na kami. Let's go! So, ayan na mga coolbicks. Maglalagay na tayo ng pain. Ang pain natin ay breast chicken. Yo, breast chicken mga coolbicks. Sa halip na pang ulam, pang ano yan, pang pain natin. Oh. Yan si Paring Nonoy mga coolbicks. Nagsiset up niya. Dalawa sa kanya. Ito oh. Ito yung pangkaway niya. Pangkaway sa kayon, pang piper. Oh. At ito naman ang sa akin. Yan naman sa akin mga coolbicks. Oh. Yan ang setup natin. Pangkaway din yan. Saka yun, maliit. Oh. So, ito na. Unahin muna nating lagyan yung maliit natin.
Wala niyo muna.
Oh.
Kasi magtutukubon to agad yan eh.
Hiwain natin pa ganyan. Frozen pa yun. Frozen. Frozen na chicken. Hiwain natin ng maliit na hiwa ganyan mga coolbicks. Oh. Kasi pang ano yan. Pang piper.
So, pangpunas. <laughs>
Oh. Kasi nakikita na natin kaagad yung mga piper. Nagtatalo na kaagad. Inaantay na yung ano natin.
Oh. Naantay na. I'm so excited. I'm so excited, mate.
Mabubuwak na yan. Mabubuwak.
Talian mo.
Dudurog.
Talian mo. Pantali lang tayo dyan, ah. Oh.
Dudurog siya. Kaya natin maliit.
Oh, ayan na mga coolbicks, oh. Lalagyan na natin ng pain ang ating hook. Ang gamit natin dyan na hook ay Hayabusa. Oh, na maliit, oh. Ganyan, oh.
Kaya kung laki-laki.
Parang ano siya, oh. Parang hipon na maliit. Yan, oh. Oh, di ba? <laughs> Ay! Pang piper. Pang piper yan mga coolbicks. Oh. Maya na natin yung pangkaway natin. Matigas pa eh. Maya ko na yan ito. Lagyan. Oh. Yan. Pang piper. Oh. So, ayan na. Oh, ayan na. Ako ay nalulula. Oh, yan ang mga coolbicks. Let's go! Let's go! No? Hi! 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 Hagis na natin. Sana, Lord, ay karami kami ng piper. Pahingi naman, kaibigan. Yan na. Pahingi naman, kaibigan, ng piper.
<laughs> Huli na kaagad mga coolbicks. Isang piper. <laughs> Piper main. One. Let's go. Oh, ha. Sus. Isa kagad. Kaisa kagad. Kaisa kagad mga coolbicks. Kaisa kagad tayo. Oh, laki. Kaisa kagad. Hay! Kaisa na cats. <laughs> Chicken cuts. Chicken cuts mga coolbicks. Oh. Chicken cuts natin. Haha. Chicken cuts.
Ito na, palutang mo.
Chicken cuts mga coolbicks. Oh, lalaki. Oh, dalawa na.
Ano palutang mo na?
Ha?
Palutang mo.
Ito. Ayun oh. May palutang pa dyan eh. Ah, wala na ata. Ayun oh, yung isa.
Yan.
Diyan. Bilog.
Ha?
Yung bilog ito, katulad na ito.
Okay.
Yan. Oh. Oh. Yan oh.
Ay, alam niyo na.
Sabit mo dyan.
Pero,
Diyan oh. Sabit mo dito oh. Doon oh.
hindi.
Oh. Kabayan tayong parating. Kabayan, kumusta?
Meron na uli? May isda ba?
Oo. Oo. Oo.
Apa tayo?
Wala pa nakain eh.
Apat na tayo.
Wala pa nakain eh. Ah, mayroon na palang naglimit ka ba? Hindi. Ay, po.
Hindi.
Laki ah. Grabe. Sino nakahuli niyan?
Ako.
<laughs>
Ako siyempre.
Sino naglimit mo eh?
Pa-low tide.
Ay, hindi ka.
Pa-low tide.
Ano? Oh, di ba? <laughs> Oh. 4. 4 eh. Oh. Diba? Apat na yan mga coolbicks na nahuli natin. Oh, ha? Ha? Sabaw-sabaw na yan. Sasabawin na natin yan doon sa inyo.
Wow.
Oh! Tira. Kahuli ka. Eh, ano na? Kain na na. Kain na na. Sasabaw-sabaw na yan. Hindi pa kami kumain eh. Sabawin natin doon sa inyo. Diyan! Sa huli! Oh! Oh! <laughs>
Ikaw ay pang live ito mo.
Oh, ilabit mo.
Ayan, yan live ko ba?
Sakto-sakto.
Ito, ilabit mo.
Ito yan.
Sige, ilagay mo dyan.
Pwede pang live mo? Mo magkaso ko yan. <laughs> Ay, agila na kailan tayo agila.
Ito, ilabit mo.
Kaya ko na may live ito naman asag tarod na.
Konting-konti lang. Oh. Bilisan mo na, mamamatay na to.
Kaya lang sakto mo live. Ako, parang
No.
wa ko taga live na.
1962 to eh.
Ayan na. Ayan na. Oh. Ooh, yeah. <clears throat> Binibuy na sa ko ngayon sa ano ah. Sa piper ah.
Swerte yung ano ah. Kaya naubos yung ano sa
Lalaki.
Pero baga tong sa ato ano, na papa.
Ah, wala lang. Naungan pa ito.
Malagot ko magkapay. Ano tumubuwag ko, pati.
Pagkapang buwag.
Oh, di ba? Oh, laki. Ang laki, ang laki-laki.
Tunog pa oh.
Oh. Oh.
Ha?
Oh, ang laki oh.
Sus, pinit.
Yeah. Kung sabaw-sabaw na tayo. Sabawin natin doon sa inyo.
Ha?
Pwede niyan bautin.
Pinarinit. Ikan.
<clears throat> Aha. Oh. Di ba? Oh. Oh, kaway. <laughs>
Yung ko pang laibit mo.
Sarap yung tama lang.
Ano sa ano?
Ah.
Eh, laibit yung maya, uy.
Oh.
Ito yung ta. Ah, ano, ba mo na ako to.
Na ano siya oh. Kala niya ano eh. Uy.
Saan yun?
Yeah.
Online.
Kakarami na tayo. <clears throat> Kakarami na tayo. Ah, ito palang kumakain. <laughs>
Eh, uy, lagi.
Ah.
Kain ko tumaya. Buhay.
Ito palang kumakain. Kaya pala bilis. Maliliit, kaway. Dalawa, dalawa. Oh!
Oh, tanggal.
Oh, nahulog isa.
Ah, mamaya yun.
<laughs>
Tanggal lang siya.
Tanggal ang isa. Nandiyan na yung ano ah. Nandiyan na naman yung piper. Natanggal yung isa. Oh, ikot-ikot ah.
Jake, they're real big. They're huge, eh?
Piper.
They're huge.
Mas ilang beses na kuma. Ano? Wala. Biyo ko nga nakita na ka ba parang babangan ba kanay nanay takugdan. Oh, nanay nanay kan. Ah, ano mo? Gali kay hindi mo mapugnan kay mo.
Oh. Ayos na pang sabaw tudok.
Ha?
Sabawan na natin.
Sabawan natin.
Kuwaring piper la.
Dito na.
Di mag ilabit ta mo re.
Ha?
Maglibit sa pulman. Kaya nang kuan libit ha.
Ganda yung nilay kita.
Ang break ko lagi mo kuan ba? Kung pangkuan naglibit, ibalik ka na panahon eh.
Ato yung butang sa kulbik sa. Atos ka kulbik sa.
Pihatag lang ka dapat.
Hindi ka na ha. Pwede ka to. Kanto ba?
Sa.
Kanto to.
Kita meron na auto gamay lang.
Na lunok.
Ha?
Lunok, lunok na lunok. Iyan ko yan.
Okay.
Open. Ito, oh, mulmulo.
Eh, prituhin yan.
Ayo, lagi.
Dalhin ko yan. Ah.
Pang live ka rin.
Parang mulmulo, ibigay ko kay Archie. Pag marami. Oo, Archie, walang...
Oh, grabe ah, oh.
Ayaw pa umuwi.
Oh, ba't uwi ka? Nandito ang piper eh. Yan oh, dalawa-dalawa na ang huli niya. Umina na yung ano, current. Kaya labas na yung piper. Mamaya na tayo uwi.
Ha?
Mamaya na tayo magluto.
Yan na. Damihan ko. Mabigay ko lang si Bay Archie ba? Parang gipit din siya ngayon eh.
Oo, siyempre.
Ano yun? Laki isda.
Ha?
Laki isda yung ano?
Grupo ng isda yan. Grupo ng isda yan dyan oh. Yan oh. Nga. Oh. Yan oh. Yan na naman. Oo. Oh. Oo, nahulog.
Tama lang yan. Nice one, nice one.
Paano na kasi oh. Humina na yung ano.
Ito, buyo. Uli.
Saan? Ta, lalaki ah. Diba? Ta, lalaki. Lalaking mulmul.
Eh.
<laughs> Oh. Lalaki.
Pulo niyo dito dyan.
Nakahuli pa rin nun ay.
Oh, tinuhog niya to. <laughs> Maliit, binigay ko sa kanya eh. Damihan tayo sa...
Eh, huli na naman nga ako eh. Oh. Yan oh. <laughs> Oh, mulmol.
Para makakain kayo ba?
Okay, magpapalaba pa kami. May uwi na tayo, noy.
Eh, luto kayo doon sa bahay. Ah, may kanin naman doon sa bahay. Kitaan na kayo.
Saan?
Doon, nagsaing din dyan din. Tapos may ulam din.
Napalaba pa kami doon. Dito na sa bahay na lang. Ganun din naman.
Malapit lang doon sa bahay. Oh.
Kami naman, napalaba muna. Tapos diretso na dito.
Mag-eat all you can kayo?
Nasaan na ba yun? Nasaan na yung nakuha ko? Tansi. Nandyan yata, pre.
Alin?
Nandyan ba?
Ang
Tansi, ano ko?
yan oh.
Saan?
Yan, tansi.
Hindi, yung nakuha kong kuhan, bingwit. Nakuha ko may yan eh. May mga ano yung gago niyo. May mga tansi yun.
Ito pa sa ito. Walay gamay dyan sa ilisi ba?
Siguro doon maraming piper.
Ha?
Maraming piper.
Doon sa
Elise.
Kauri, yan boy, dami na naman.
Ha?
Kauri.
Oo, doon sa Kauri madaming piper talaga.
Daming tao din.
Ah, madami tayo doon. Daming tao.
Eh, boy, oh. Kinain, oh. Kinain yung sa'yo, oh.
Oh. Oh. Oh, kinakain sa eh pa din eh. Oh.
Mamaya na, mamaya. Ano pa?
Wag mo na.
Kaway yan, kaway.
Wala.
Oh, chili.
Busog na tayo, busog na kami.
Ha?
Changes lonely night. Sa?
Sana, sa dito tayo.
Ha?
Yung isda yung
Dami nga, nagtalunan doon eh.
maghuli nga ako ng tatlo doon.
Ito.
Ano naman oh. Oh. Kaway, tribali.
Diba,
Tribali oh. <laughs> Tribaling maliit.
ba may nanay yan?
Nasa kaya ang nanay nito? Yan mga coolbicks oh. Nadali natin tribali. Nasa kaya yung nanay mo? Oh, nanay, nanay mo, yung nanay. Oh. I need your mother. Mga coolbicks, pauwi na kami. Oh. Pauwi na kami mga coolbicks.
Colbix in the house.
At kahit papano ay nakadali naman kami ng piper at mga mulmul. Oh.
Mul-mul ta.
Alright, thank you so much everyone. Bye bye.